Okay, kayong tayon, si Kinita Tay Carlito. Pasyaran tayon. Let's go! Lupo! Ay, natibalay na ni Tatay Carlito, ate. Tatay Carlito. Ay, ato Ay, saksakak niya. Ay, ate. Tatay! Ay, tay! Ang sayo mo ni tatay, so! nempag na malam mo, tay. May, ang sayo ni tatay, makasangit ang mot, tay. Wala, na malam mo, tatay. Kamusta kayo may tay? May? Ano nga makapag na? Hmm, nagkamakapagnan. Siya pala ni Antinga Carmen ito yung lawak. Nagalawak at mutay. Ito gawa kong tay, Mama, ah. Mama, isang tay? Ay, duwa kayo ni ate. Hmm. Tapos, niya... Ay, papayo ate. Mano taon yun ni tay? Sugar gayam tay, hindi e, pala ako magpagayam kung may kami kumain. Di last last week, di last last week kumatay nga, hindi nag-fix ni ate, kanya na ating niya Umayak ko magbagyo mo, tapos nag-busy-busy talaga nanti nga Carmen tata. So, ato nga isa, ay si ate sa ti problema, tata. Tapos, well, Tapos oh. nangyayari oh, mm. tayo ipagpapayo tayo sa school. Nagkatapoy ang buong? yun, madam. Nagkatapoy tayo sa sa Tapos, saan mga mga kataklirang? Kayong Driver ang iklima Driver kayo tayo? Ikit. Ito Binalunan. ito trabaho ngayon tayo? Oh. Tapos disgusto, di Di nagkasakit ka Ang kaya nga, sakit kayo, ane Isang sakit kayo Isang sakit mo ulit Ang tinga karaming nga tumulong kinyang baset. Uri siya mo tayo, talagang nga makarabaw mo. Tikwak. Nga Sa sangitak no, makakit-kitak ni sa dati. Apong kumot. Nga nagkasakit. Hindi. Tatamot ko, nagpanaw damot So nakapasyara ka tayo kanyang tata. Takit bisitaan ni tatay nga Carlito. O na. Tamang kitaan ko na Atoy, awanan si maririnanan.

Pero at that time kasi yung know, maintenance yun o mapalbalay ng Parati sa ka na. At nagar ko po tatay nga ako basit nga tulong kinyam. Nga tamot friend ko. Dagi ni friend ko ito Saudi Thai. Saudi, taga Saudi Arabia. Thank you so much ka ni Madam nga. Madam Glaysa Ulande, thank you so much po sa kunting tulong nyo kay ang tatay kita oh, nga isuti may mga pangulong kinyak para kinyam kaya radya sa orde nga kadwame. Wala nga dito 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 itatay. Dati tayo hmm. tibasit nga tulong. Ati tayo no, kasla kay mo tumatarita. Ati ti kabing mo tani, tanuhang nga kwa, napudot. Esto, magtadar ka ta, tayo kabing ta to, kaya mo, itray tamang Yeah. With Thai. nga uh, masyado nga napudot. Uh, ah. Okay, uh, okay, right? Lupot ta hindi Ate Thai Kung <laughs> <Ape thai>, uh, <laughs> dati ni no, punas ka, galkul ka, kas na, sabon at the wipes mo. na pagyaman na madam. Wipes. Kung dati, dati basit niya, grocery mo tayo.

Atay ah. a kan agadti ng mga madam, kan di sa kesempatan. At ini eh kini tatay nga duwa nga friend ko ni Madam Councilor ya, Liza. Kini di taga Saudi Arabia. Thank you so much po kay Thank para kay tatay. Pagano di i-tetepin ni tatay. Arte ni tatay kinyak. Kadwa kami, kan dapat ito ko tay. Igatang mo iti masap masapul mo. Nga basit. At the tay nga ito ko kinyam. Uy, tayang ka nagsang Eh! Sakta tay, sakta tay. Dati sardinas mo noodles. Sakta tay, tani ano, mamisan tumanan manan. E, manan, may kan tayo manan. Nagdidikit na nga mang kwa kini tatay. Ikuwayo e, lang itat, ano, kwa. May tod tayo manan, kini e, tatay. Kantay at si Jay, tayo pa kinyam. Nga, kwa. Gatang muti. <laughs> Gatang muti, kwa. Kailangan mat at ati ko pasiste nga may pagkupin ng Ako rin na katulog ka na kanirigat. Ito na ako. Nagyamyamang kami. Wala kayo nga mga tulog ka nga kastoy nga. ka sa, sa tahaj Nagiging tumulong, more more ways pa ito Thank you so much po. Ako na Ma madam, sa pingsa kayo, hanggang sa pulat, ano, ano pa ito yung matulungan niyo? Nakakaskan na kami nga. Kasunod, hindi ka na. Eh, ano 'tong inita 'yun teh? 'Yun, Ate nga Carlito. Sobliak to tight. Kuya, itulod ko kinya Mati man niya at ado, at ado nga kailangan ma. Ate, thank you ah. Thank you, madam Thank you, tayo. Thank you, madam. Magsublak mo, ah. Buwan tayo. Magsasaka kayo, kayo. Nagkararagak mo. Ano, mga magsublak man, kinamon. Oo. Uh -huh. Ano, nagdikot. Natipasit ko manan. Gusto, uh, jay. Ate, Thank you.